May mga bagay na nagiging maramot ka dahil wala kang ibang iniintindi kung hindi ang makapagpapasaya sa'yo! Sarado ang utak mo at hindi mo kaya makinig sa mga paliwanag ko! Puro sarili mo lang iniintindi mo, Landon! At napagod na ako sa kakaintindi sa'yo!
Handa naman akong baguhin ang lahat. Pabalik ka na sa akin.
Huwag ka nang umasa! Huli na!
Lucille, bakit ginagawa mo sa akin to? Bakit kinakailangan saktan mo ko? Bakit si Kuya Allen pa ang pinalit mo sa akin? Bakit kailangan ng kapatid ko?
Bulag ang pag-ibig at hindi natuturuan kung sino ang dapat mahalin! At sa tanong mo kung bakit si Allen, dahil kabaligtaran siya ng lahat ng naranasan kong pag-uugali mo! Kaya no way na makikipagbalikan pa ako sa'yo! At lalong hindi ko magagawang lumayo sa utol mo! Dahil siya lang nandito! Sa utak ko at sa puso ko!